Sa pananalasa ng Bagyong Nika sa Northern Luzon, ilang lugar sa Pangasinan ang nakaranas ng matitinding pag-uulan. Ang northern portion ng probinsya itinaas sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 2 habang ang nalalabing bahagi ay nasa Signal Number 1.
Nag-raise po tayo ng Charlie Protocol o Red Alert Status. Pag sinabi natin na Red Alert Status, dapat yan 100% po ng ating search and rescue team, lalo na rin po sa ating mga counterpart ng municipal disaster at city disaster ay nakahanda na, ready for deployment. So lahat po ng water assets po natin, yung ating mga aluminum boats, yung ating mga rubber boats, yung ating mga life vests, lahat po yan, naka-ready na rin po yan, naka-standby na po yan.
Maliban sa ulan at hangin, nakaantabay ang mga otoridad sa daluyong o storm surge sa mga dalampasigan at mga flood-prone areas. Sapat pa naman ang supply ng food packs ng PSWDO at handa itong ipamahagi sa mga residenteng masasalanta.
Ating stockpile, naka-ready na rin po yung ating Provincial Health Office at saka yung Provincial Social Welfare kung kailanganin ng relief operation at saka kung kailanganin ng tulong ng ating mga kababayan sa evacuation area.
Sa ngayon, wala pang naitatalang bilang ng mga evacuees na inilikas. Pero kaninang alas 12 ng tanghali ngayong araw, November 11, nagpakawala ng tubig ang San Roque Dam.
Nagkaroon po ng pre-release po yung ating mga dams para po ma-accommodate kung ano man yung maaaring maging epekto po ng bagyong Nika. Maaga po nilang binawasan yung kanilang mga dam. So maliit na bagay po lamang yan. Wala pa po tayong naitala na pagtaas. Kung meron man, bahagya lamang po ito at malayo pa sa kanilang critical level.
Kanselado rin ang anumang water activities sa probinsya at pinapayuhan ang mga residente na magsilikas, lalo na ang mga nakatira sa flood at landslide prone areas. Samantala, patuloy din ang coastal monitoring sa iba't ibang bayan sa La Union sa pangunguna ng PNP. Isinailalim din sa Tropical Cyclone Wind Signal Number 2 ang buong probinsya. Hinihigpitan na rin ng probinsya ng La Union ang pagbabantay sa mga naturang coastal areas sa banta ng pagtaas ng tubig. Wala pa namang naiuulat na mga nagsilikas sa probinsya. Pinaalalahanan din ang mga residente na mag-ingat at huwag munang pumalaot dahil sa masamang panahon. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.